Guys, ito Montero 2010. 2009, 2010. So, yung mga naglilinis dyan ng mga EGR na sinasabi nila na mataas daw kami maningil ng EGR. So, ito. Sila, naglilinis sila EGR, literal na EGR motor lang tinatanggal. So, yan lang. Tapos sasabihin nila 2.5. 2.5 yan. Eh, ang singil namin 4,000 kasi lahat yan nilinisan namin, no? Yan. Pati intake, tatanggalin ko 4,000. Yung 2.5 nyo, ito lang. Oo. So, yun yung ano, pagkakaiba. So, nilinis mo nga yan, pero yung mga yan, hindi mo nilinis. Tingnan nyo, oh. Ayan, napakadumi. Sama yung throttle. Kasi tatanggalin ko lahat yan eh. Intake, yung cooler niya, tapos EGR mismo, tapos yung papunta doon, oh. Lahat yan, tatanggalin ko yan, kasama dito. Tapos pati turbo, kung kailangan linisin, lilinisin. Pero iba naman ang price niyan. Kasi may nagpapalinis kasi na turbo lang, ayaw nila ng EGR. So ina-advise namin din kasi minsan na kung maglilinis ka lang din ng ganyan, di mo nilinis to, ano lang yun, para kang ano lang doon na wala ding mangyayari doon kasi kung madumi na talaga yan, ang mileage ng sasakyan mo is 100 plus na. So kailangan nang linisin lahat yan. So ngayon, bago namin linisin yan, kung naka 100 plus ka na, kailangan namin tignan kung may tama na yung turbo nyo or mayroon ng mga weak parts dyan. Kailangan namin i-advise sa client na ganito. Kasi pag after malinis yan guys, hindi maiwasan na kumalog na yung turbo dahil nalinis na yung ano eh, nalinis na yung mga dumi sa loob. May tendency na pag matanda na yung sasakyan, magiging ganun yung problema niyan. Magiging kalog, iingay, so low power, yan. Yun ang ano natin. Hindi basta kamo naglinis na eh, okay na. So yun ang ano natin. Pero pag mga goods pa naman lahat, so okay yun. Talagang carbon lang kailangan natin tanggalin dyan, yung carbon deposit. So yun guys, sabihin ng iba na yung 7.5 kasama turbo eh mahal. Tapos gagamit pa ako ng ultrasonic with chemical yon. So talagang parang brand new, tapos mahal. So yun lang naman. Wala naman tayong ano diyan. Basta ako ginagawa ko yung ano, yung alam kong ikakabuti ng makina niyang sasakyan mo para bumalik ulit sa ano, sa dating lakas niya. So hindi naman Hindi naman talagang 100% na lalakas ulit yan. So mga 95, 97 ganyan percent sa 100% na from casa. Eh luma na yung sasakyan natin eh, kaya huwag natin i-expect na babalik sa 100% na lakas yan. Kasi meron ding ibang parts dyan na ano, na kailangan din bago para bumalik sa gano'ng ano. So yan lang guys, hindi mahal yung 7.5 para maglinis kami ng turbo at saka EGR. Yung 7.5 na single, okay na yun, goods na yun. Hindi na mahal yun. Kung wala kang pangbayad, so tiisin mo mag low power yung sasakyan mo. O kaya DIY mo na lang. Ngayon, kung magka-problema, eh walang problema kasi ikaw naman ang gumawa. Ayun lang naman guys. Meron kasing mga ano na ngayon kasi sa panahon ngayon, yung para makakuha ka lang ng customer mo, ibababa mo yung price ng ano, ng baga yung kung ano yung gagawin doon sa sasakyan, magbababa ka, mga cleaning EGR. Yung singil ng iba 4,500, yung singil ng iba 4,000. Eh para makakuha ka ng customer, gagawin mong 3K. Oh. Eh depende naman kasi yun sa paglinis guys eh. Sila, iba yung linis nila, ikaw, ibang linis mo. Pero ang ano ko lang, gagawa ka ng 3,500 or 3,000. Bakit wala ka bang plano sa buhay mo na hanggang-hanggang na lang kaya gusto mong maging mekaniko hanggang tumanda ka na? Magano ka rin sa sarili mo dahil nakabase naman yan sa ano, kalidad ng ginagawa mo, yung ability mo na siyempre hindi naman masamang mangarap din na gusto mo rin na umangat. Pero hindi ka naman nagagrabyado ng ibang tao or yung client mo hindi mo tinataga. Hindi kasi taga yon. Binibase lang yon sa kung ano yung quality ng gawa mo. So yun lang naman guys. Yung iba kasi nagbababa dahil gusto nila lang may client. Tapos ang masama, sasabihin nila, ah, taga doon sa kabila. Ganon. Ang pangit yun guys. Pag mekaniko ka, respeto mo yung ano ng iba as long as maganda yung trabaho nila. Hindi naman taga sa client yon. Or sabihin natin, hindi naman overprice yung pagpapresyo nila ng labor. Tama lang yon. Kasi quality naman. Yung iba kasi mura, mapapamura ka. <laughs> So masama yun, mapapamura tayo. Yun lang, ang ano ko lang dito, yung iba nagbababa tapos sasabihin nila, hindi mataas doon sa kabila, mataas. Parehas naman ang ginagawa. Huwag nating sabihin na gano'n na Hindi naman natin alam yung ginagawa sa kabila. O kaya bakit ganun ang singil. Meron kasing ganun guys. So iwas lang sa ganun kasi tayo mekaniko, hindi tayo magmimekaniko hanggang mamatay na tayo or tumanda na tayo. Ano yun? Siyempre gusto mo rin ng ano, hindi naman sa gusto mong yumaman agad dahil mataas ang singil mo. Ibinibase mo lang doon kung ano yung ginagawa mo, quality ng gawa mo, ganun lang yon. Saka hindi naman tayo mataas maningil, mababa na nga yun eh. Okay. Thank you. Yun lang.